Umaga sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon sa 11 Infantry Lapu-Lapu Battalion, 3rd Infantry Spreadhead Division ng Philippine Army. Ako nga pala si Cadet 3rd Class Alam ng Negros Oriental State University, Bais ROTC Unit. At ang ating hukbong sandatahan ay naglunsad ng isang poultry program upang mapalakas ang supply ng pagkain at masuportahan ang mga tauhan. Kaya nandito po tayo ngayon upang bisitahin ang kanilang poultry. Kaya samahan nyo na po. So ngayon, nandito na po tayo sa kanilang poultry at kasama ko po ngayon si Sir Esguerra, isang CAFGU Active Auxiliary. Magandang umaga po, sir. Maaari po ba tayong pumasok sa inyong poultry?
Pwede.
Tara!
Tara.
Laki pala ng farm niyo, sir, no?
Oo nga, pero ano, ito is, yung farm na ito is mga 2 months na ito siyang naipagawa simula nung maybe October.
October. Sir, matanong ko lang po, ilan po ba ang kabuang bilang ng manok niyo rito?
Actually, ang kabuang bilang dito is supposedly mas marami pa ito kaysa dati ng <clears throat> pagdating ng mga manok. Pero yung iba is since namatay yung iba o nagkasakit, kaya yung kabuang bilang talaga ngayon is meron tayong 60 na babae or inahing manok at saka yung the rest 20 na lalaki. So may total tayo na 80 na kabuuan.
Marami. Sino po bang nag-implement po nito?
Itong programa ito, which is nabilong ito sa livelihood <clears throat> ng CAFGU Active Auxiliary or at ng Delta Company ng 11th Infantry Lapu-Lapu Battalion. Yung nag-implement talaga nito is ang aming battalion commander, which is si Lieutenant Colonel Michael C. Aquino, Infantry Philippine Army, at saka yung battalion executive officer namin at saka yung officer in charge ng Delta Company, si Major Carlo S. Tobias.
And then, meron po bang naka-assign na mag-aalaga sa mga manok niyo o kayo-kayo lang yung nag-aalaga?
Actually, sa mga manok na ito, at same lang din sa detail namin doon sa duty namin sa post. So, kung sino yung nalagay doon sa detail, na i-post doon sa aming first sergeant na si Technical Sergeant Miguel de Sevilla, siya rin din yung mag-alaga ng manok within one day. Kinabukasan naman is iba naman yung mag-aalaga. Depende na yan kung sino yung naka-detail doon.
Ano po, bukod po ba sa manok, meron po ba tayong ng iba niyong mga alaga like baboy o...
Meron po. At sa katunayan po, meron po kami doon.
So ngayon, nandito po kami sa kanilang baboyan at sir, ano po ba ng itong budget po dito, kasali na po ba ito sa inyong company?
Actually, ang budget nito is, since ito po ay livelihood, kasama sa livelihood program ng CAFGU Active Auxiliary, <clears throat> ito po ay galing talaga sa company namin. Pero yung ano nito, yung income nito is ito po ay magiging isang benepisyo para sa amin, which is like for example, kung merong Christmas party or during Christmas party is pwede rin kami katayin namin isa dito or ibenta namin para magkapera din kami para sa Pasko, ganun. Sa kabilang dako naman dito is <clears throat> share ko naman sa iyo yung garden namin na kung saan ito may tinatanim kaming yung root crops na kung saan may balanghoy at saka ito yung dragon fruit. Meron din kaming malunggay at saka doon is meron kaming kamote at saka yung balatong. Ito naman, ang garden nito is implementation ito or ordinansa ito mula sa aming brigade, which is the 302nd Achiever Brigade ng Philippine Army. <clears throat> Ito ay pinamumunuan ni <clears throat> Brigadier General Joey Escanillas, Philippine Army, at saka ni ang aming Brigade XO or Executive Officer na si Lieutenant Colonel Elmar El Salvador.
Sir Esguerra, salamat po sa oras na iginugol niyo sa araw na ito.
Walang anuman at mabuhay tayong lahat.
Ako nga pala si Cadet 3rd Class Alam ng NORSU Bais ROTC Unit, nagpapaalam.